Grabe rin manggabog si Fyang Smith sa live selling sa online world, ha? Sa loob kasi ng dalawang oras na pagtitinda niya ng mga produktong ine-endorso ay naka two M sales agad siya noong Martes ng gabi sa TikTok. Flinex ito ng mismong may-ari ng brand sa socmed. Tumutok naman kasi ang napakaraming followers ni Fyang at hindi siya nilubayan hanggang matapos ang kanyang live selling. Kaya naman wala pang five minutes ay naso sold out agad ang mga binibenta niyang wellness and beauty products. Ilang beses din na nag-restock ng items dahil sobrang lala ng fans at netizens na mag-checkout. Imagine kung tumagal pa ng ilang oras ang live selling ng ka-love team ni J M Ibarra, for sure mas malaki ang benta nila. Ang tanong ng netizens, magkano raw kaya ang komisyon ni Fyang sa nasabing ganap? Samantala, habang nagtitiktok live si Fyang ay nagkomento si J M Ibarra ng, "Can we all agree na walang kasing ganda ta?" Na sinagot agad ng Pub Gen labing isa, grand winner ng Mismo Nako. Na syempre pa ay kinakiligan ng kanilang fans. Pero may biglang nangurot na netizen at tila binasag ang trip ng dalawa. Sinupalpal agad ni Fyang ang nasabing basher.